Projected number 1 overall pick ng 2023 NBA Draft na si Victor Wembanyama, may nakalaan na $500 million US ang isang kupunan na handang makakuha sa kanya. At Kai Sotto to CBA ng China, dapat tularan ang ginawa ng former NBA player na si Tacko Fall. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Nito lang ay nagpakilala na sa buong mundo ang NBA prospect mula France. Kung dati ay around Europe lang na pag-uusapan ng 7'4" NBA prospect ng France dahil more on sa Europe lang ang mga laro nito. Normally kasi sa FIBA ay sa World Cup games lang talaga ang malimit matelevise sa buong mundo, kung kaya't ang ibang game ay sa kanya-kanyang kontinente lang napapanood. Kaya ang impormasyon ng ilang mga mahusay na manlalaro ay nalilimitahan. Kung kaya't kung isa kang mahusay na young player at kapos ka sa publicity ay kailangan mo talaga ng salitang hype na tila sablay ang pagkakaintindi ng ilan. Tulad na lamang itong si Victor na kasalukuyang hinahype na ng iba't ibang mga sports media sa Amerika. Nito lang ay ipinakita ni Victor Wembanyama ang kanyang skills sa paglalaro sa buong mundo nang lumaban ang kanyang kupunan para sa isang exhibition game sa team ng NBA G League Team Ignite, ang US Pathway Program ng mismong NBA G League kung saan dating naglaro si Kai. At sa laban na ito ay nagtala lang naman ng nakakawaw ng mga figures si Wembanyama, scoring 37 points, 4 rebounds at 5 block. At sa laban na ito ay 7 tres ang kanyang naipasok. Dahil dito ay inuga ni Victor ang buong NBA community na even ang mga kilalang basketball player sa NBA ngayon ay naging kakaiba ang komento patungkol sa naging performance ng batang ito. Dito nagsimulang lumawak ang Victor Wembanyama hype. Sa pinakaunang pagkakataon kasi ay nakakita ang buong mundo ng isang 7'4" player na kayang gawin ang lahat sa loob ng court. Kaya kasing gampanan ni Wembanyama ang 1 to 5 position sa game, mula sa pagiging point guard hanggang sa pagiging sentro. Dahil dito ay tiyak na tataas ang demand ng NBA sa mga 7-footer players na papasok sa NBA. Sa report ng kilalang sports analyst na talagang kilala na ng mga Pinoy na si Jonathan Givony ng ESPN ay sinabi nito ay may nakausap siyang presidente ng isang NBA team at sinabi daw nito sa kanya na may nakalaan na silang budget offer para dito kay Wembanyama na aabot ng $500 million US. Billion na ang halagang yon kung i-convert mo ito sa peso. Ganun kalaki ang kayang isugal ng mga NBA teams para lang makuha ang tinawag ni LeBron James na alien player na ito na babago sa ebolusyon ng larong basketball sa NBA. However, hindi ni-reveal ni Jonathan ang pangalan ng team na ito dahil baka madali pa ng NBA. Ang new NBA player demand ay isa sa mga naging factor kung bakit naging undrafted ang ating kababayan na si Kai Sotto sa 2022 NBA Draft. Dahil hindi lang matangkad na may skills ang gustong makuha ngayon ng mga NBA teams, kundi matangkad na all-around player na. Pero still, ganun pa man ay hindi pa rin sira ang loob ng ating pambato para sa kanyang pangarap. Kung kaya't kung last season na ito ni Kai sa NBL ng Australia at hindi pa rin ito makakuha ng interes sa mga NBA teams, ay tila kailangan na magpalit ng liga o bansang paglalaruan si Kai. At ang magandang ideya dito na ginawa ni former Boston Celtics player center na si Tacko Fall, matapos binitawan ng Cleveland ay nagpasya ang kampo ng 7'6" center na si Tacko Fall na maglaro ng isang taon sa CBA ng China para sa team ng Xinjiang Flying Tigers. Dahil dito sa CBA, posibleng makakuha pa rin ng interes si Fall sa NBA. Tulad kasi ng NBL ay maraming mga ex-NBA players ang naglalaro dito at mas magagamit ang height dito ni Kai dahil mahusay sa paggamit ng mga big man ang mga coaches sa CBA. More on big man kasi mga malalaro ng China, hindi ba? Kung kaya't kung ikukumpara sa NBL ng Australia na more on small ball ay mas mainam na dito na lang si Kai sa CBA after ng kanyang 2-year contract sa Adelaide. Pero syempre positive tayo dito. Malay natin, hindi ba? Ay makakuha na ng NBA contract si Kai sa susunod na NBL season. Kaya tuloy lang ang suporta sa ating pambato, mga ka-hoops.